Hindi lami ang kombinasyon ba green o kanang <laughs> Hello, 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 hello!
Sa sa nilas pa bag
Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Boholana. Adyo manadamihan ang ating hello ngayon, no? Naalala ko kasi ang aking friend dati na pag nagkikita talaga kami eh, sinasabihan niya akong halo, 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 or pag tumatawag siya sa akin sa cellphone, halo, halo, halo. So yan ang bunga niya sa akin. So yan ang aking ano guys, no, uh, tribute sa aking friend na halo, halo, halo. For today's video mga kabisdak ay ito po yung continuation ng ating June fifth vlog. Diba bumisita si Keun Eonni at si Kun Gumubo. Kun Gumubo po ang tawag ko sa asawa, husband ni Keun Eonni. Si Keun Eonni po ang ate ni Daddy Insoy. Diba kung tititigan nyo si Keun Eonni is may hawig talaga sila ni Daddy Insoy.
Soy.
<laughs> At nung time na yan is nagtatanong si Keun Eonni kung monetize na ba daw ako sa aking YouTube channel. Kasi number one subscriber ko man yan si Keun Eonni, pati yung kanyang mga anak na si Sojong at si Sodang, pati si Kun Gumubo, no. Kahit hindi nila naiintindihan ang aking mga pinagsasabi dito sa aking vlog is nanonood pa rin sila. Ganyan sila ka-supportive sa atin mga kabisdak, o, di ba? Kahit mga Koreano is nanonood, kayo din mga Pilipino, manood din kayo dyan, oy. <laughs> Naunsa pa mong laban mga kaliwat, no, nanonood na mutan-aw man gani ang mga Koreano, kamo pa ba ka mga Pilipino, samot ang mga Bisaya, o calling all mga Bisaya. Uh, tan-awin tan mo sa ang vlog, maluoy mo, just subscribe pod mo. <laughs> Gumagawa pala ako niya ng spring onion salad. Yung mga spring onions natin is hiniwa lang, nilagyan ng dinikdik na bawang, chili pepper, Uh, sesame seeds, ground na sesame seeds, sesame oil, at syempre mga pampalasa, no, mga magic sarap, mga M S G, ganun, ganun lang guys. Tapos halo-halo, oh, yan na ang ating spring onion salad. Perfect po yan for samgyupsal kasi for dinner is kakain kami ng samgyupsal. Ganyan talaga pag bumibisita ito mga sister-in-law ko, no, at aking mga brother-in-law, talagang nag, nagpipiknik, kumakain kami sa labas guys. Sa labas lang naman sa bah- ng bahay, literal na sa labas ng bahay. Kagwapa, kay ganda-ganda ng mga lettuce ni Byenan, oh, harvest niya ni Byenan mga kabisdak. At si Daddy Insoy naman is flex niya ang kung paano daw ang tamang pagkain ng kamatis, charot. <laughs> Way lingaw ni si Daddy Insoy ba?
Mga una. Di dali lagi kay basta naa na si Keun Eonni mag, magtapok lagi.
Kamor, nag ano ko, sige na.
Dali na.
Ya kamor. Uwa kanang murag ako di makistorya.
Naa bitaw ko mga on man tag kari jud ra pa mo pangaon mga five minutes ra.
Dali na. Tawgas lang ko ikaw.
Nahihiya daw si Kuya Saddam at Lungkoy na sumabay sa amin sa pagkain ng samgyupsal kasi hindi daw sila nakakaintindi ng hanggumal ng Korean ba. Sabi ko, huwag kayong mahiya kasi nandito naman ako, ako ang magiging translator nyo. Charot. Kailangan ko pa talaga makipag-negotiate guys, no? Kasi hindi talaga pwede na hindi sila sumabay. Ganyan po ang Korean culture, dapat salo-salo. Buti na lang talaga na-convince ko na magsabay-sabay kami.
<laughs> Naangay ra ba kas color rong? Di na ba mo to? Oh. Di lami ang kombinasyon ba green ug kanang <laughs> Na, lami na.
Sa sa nilas pa bag oh.
<laughs> Grabe kasi si ba number do, number twelve. Ang nagdadala na mula. Tilaway ba? Tilaway ba? Tilaway ko kato ba? Tilaway.
Ano sa lagi ni?
Boris, ajo tama kaya na ay ko ano, na ay tinanom. Kanang puwa ka ajo. Grabe number twelve oh. Taysak la. Diba?
Raga. Name.
Labi.
Namumunga na ang Boris ni Byenan mga kabisdak. Itong Boris is dito ko lang yan nakita sa Korea at hindi ko rin alam kung ano yan sa English kasi pag sinesearch ko guys, wala mang lumalabas. Uy na English word. Siguro parang native yan na prutas dito sa Korea.
Ba.
Mag-search ako ulit kasi maraming nagtatanong kung nakakain ba daw yan. Last year kasi finlex ko yan mga kabisdak. Boris po ang tawag dyan. Mura, parang ka-shape siya ng ano, ubas. Ubas na yung mahahaba na ubas. Tapos matamis kapag hinog na, yung pulang-pula na talaga, yun yung matatamis na. Kasi pag hinog na pula, pag hindi pa hinog is yung green.
Ag
Aguho, mina, oh, pastilan dolor. Tingnan nyo si Daddy Insoy mga kabisdak, di ba? Hindi man yan dapat siya uminom kasi nagmi-maintain pa yan ng may medication pa yan mga kabisdak, di ba? Na-admit man yan sa, ano, sa hospital kasi nga yung kanyang pancreas is nagre-release ng maraming fluid. Dala ng kanyang masyadong madaming pag-inom. Nag-stop na yan simula nang na-admit, tapos ngayon bumalik guys. Sus, Ginoo ko.
ang rason
Rason niya is konti lang naman daw at dahil respect daw, respeto daw sa kanyang ano brother-in-law kasi nga bumisita, dapat daw siya uminom. Izara, izara, ise, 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 gajunis. Daddy Insoy.
Soy.
Mangita, bakit siya katarungan? Ah, sabi ko, okay, konti lang ha, talagang konti lang kasi pag ikaw ay ma-admit ulit na, di na jud ka na ihatod, bahala ka diha.
At
Si Kuya Saddam at Lunggoy parang na enjoy naman nila ang pagsasamgyupsal dito sa labas. Kami ni Keun Eonni is nandun. Ah, pag talaga mga babae guys, mga ajuma, ah, busy busy, marami kami kinukuha, kami yung mga utusan dito, no. Kami yung mga yaya ng mga lalaki dito. Yan po talaga ang role ng mga asawa, asawa ng mga Koreano mga kabisdak, especially pag ano makaluma, makatradisyon ang iyong inyong pamilya, no. Talagang ang babae talaga ang nagsiserve. Pero pag kami nang doon sa bahay, kami-kami lang ni Daddy Insoy. Si Daddy Insoy ang lahat ng gumagawa. Uy, parang ano ko ba? Free time ko ba? Parang relaxation time ko. O sige Daddy Insoy, ikaw ang gumawa kasi pag ako ang nandoon sa bahay ni Byenan, ako man ang lahat ng gumawa. So bawas-bawas ta ba? Mouse-mouse.
Thank
Thankful lang naman talaga ako dito kay Daddy Insoy kasi kapag kami doon sa bahay, sa amin mismong bahay mga kabisdak is tinutulungan talaga niya ako sa mga gawaing bahay. Kapag dito sa bahay ni Byenan is hindi talaga, ako lang talaga nasa kusina kasi si Byenan ayaw niyang makita yung mga lalaki. Makaluma kasi si Byenan mga kabisdak. Yan po ang tradisyon ng mga Koreano, ayaw nilang makita ang mga lalaki na nandoon sa kusina. Kung ako ang tatanungin nyo kung masarap ba ang samgyupsal, parang so-so lang sa akin mga kabisdak, no? Mas masarap pa po ang Bisaya nga baboy, yung presko na kinatay bitaw, lalo na pag fiesta, yung bagong katay talaga, tapos i-grill mo siya, isugba nimo sa sabaga, mautoy lami mga kabisdak. Bisaya nga baboy nga bag-ong giihaw unsa, isugba nimo sa kanang baga. At tinanong ko rin si Kuya Sadam Utlongkoy kung masarap ba talaga ang samgyupsal. Sabi nila masarap naman, pero uh, ganun din ang kanilang ano reaction, mas masarap pa daw ang aming Bisaya nga baboy nga sinugba. <laughs> So ayan na, nangahubog na na sila anang nga time mga kabisdak. <laughs> And supposedly magawa man dapat ng tofu, ng dubo babayan. Si Keun Eonni, si Kun Gumubo is ang plano talaga nila, original plan, magawa ng dubo tofu kinabukasan. Pero wala na guys, kasi nalasing man si Kun Gumubo. Si Daddy Insoy din is medyo nakainom. Wala na silang energy, parang ayaw na nilang gumawa ng dubo. So ayan, hindi po natuloy ang paggagawa natin ng dubo. <laughs> Inagahan ko pa naman ng gising kasi sabi ni Keun Eonni is maaga daw silang gagawa ng tofu. Unsay maaga ba nga nangapislok pa mag mga fifol. So kaming dalawa na lang, kaming dalawa pa ni Daddy Insoy ang gising dito mga, mga kabisdak, at chinecheck namin ang aming garden. Itong garden ko, di ba, inisprihan man yan kahapon. Uh, inisprihan ni Lungkoy yan ng ano, pampapatay ng mga damo. O, unti-unti na sila nagiging yellow at uh, next week mamamatay na sila, mamamatay na po yung mga damo dyan. Tapos yung iba, hindi ko pinaisprihan yung ano ba sa talagang malapit sa mismong halaman kasi ayaw kong mamatay ang aking mga halaman. So ano ko yan, dadamuhan ko yan guys kinabukasan sa Sabado is dinadamuhan ko yan. Hindi nyo pa makita sa vlog na ito kasi ano man yung Friday vlog man ito mga kabisdak. Kapag makita talaga ako ni Mingming dito sa labas guys, ah, hindi talaga yung hindi, hinding hindi abaw, kamo na isabot. <laughs> Ang hirap naman mag-voice over. Oy, hindi pwedeng hindi siya lumapit sa akin kasi gusto niya makikipaglaro. Kinagat, kinakagat-kagat niya ang aking mga tiil. O, mana i-roll ni Mingming diri mga kabisdak. At dito na side is ay kinuha ko na ang laruan ni Little Insoy kasi ito ba, itong shower ginawa ko ng ano guys, <laughs> pangdilig na aking mga kangkong. May mga kangkong ako dyan. Ha. Matagal pa lang tumubo ang mga kangkong, no? O, may mga kangkong dyan mga kabisdak. Lagi ko yung binibigyan ng tubig kasi gustong-gusto man ng kangkong ang tubig ko, no? Oh, so ayan. Kung mahaba-haba lang sana itong hose ng ating shower is yan lang sana ang gagamitin kong pangdilig na ating mga alugbate, ampalaya, string beans, pipino. Kaso ano man guys, hindi siya maabot ba? Hindi niya maabot yung sa dulo. Kaya nagwawatering can na lang ako. Ibang-iba talaga ang buhay dito sa probinsya kaysa sa buhay sa ano no, sa syudad. Kasi pag sa syudad wala man, hindi ka man nagaganito, no? <laughs> Kaya mas masaya para sa akin, mas masaya at mas masarap po mamuhay sa probinsya.
안녕하세요. See you요, see you.
On the way ako sa C U niyan, pero nakasalubong namin ang aming friend na si Turturi. Yun yung la- palagi nagbibigay sa amin ng kanjang-gejang mga kabisdak. <laughs> Yan rin ang isa sa mga rason kung bakit gusto ko dito mga kabisdak, kasi lahat ng mga kabarangay mo ay ano, kakilala, friend mo, nagbibigayan kayo, parang ganon.
Oh.
Hinding hindi ka mag-iisa ba? Charot.
Hindi man tayo nakapagdala ng ano, uy. Ng sombrero ba? Sombrero, sombrero.
No guys, <clears throat> masyadong mainit. Ah, hindi naman, kaya pa naman ng init.
At sinama ko na si Little Insoy niyan mga kabisdak kasi nung June six, araw ng Huwebes, at June seven, uh, araw ng Biyernes, is holiday guys, araw ng Biyernes man yan mga kabisdak.
Guys, kulba ka.
Kaya andyan, ikit-ikit na ako si Little Insoy.
Wa ni C R
Hindi ko na namalayan ang oras na eleven thirty na pala. Ah, naglaba kasi ako at naglinis ng bahay. Kaya yan, nakalimutan ko magluto. So pumunta na lang, agad-agad akong pumunta dito sa C U para magbili ng ano, ng ready-made na na ano ba, ready-packed na na pagkain para kay Kuya Sadam at Lungkoy. Kasi si Kuya Sadam at Lungkoy is may part-time job sila mga kabisdak, kaya, kaya kailangan ko silang hatdan ng kanilang pagkain.
Hindi.
Kapag hindi masyadong busy sa aming chili farm, pinapahintulutan ni Daddy Insoy si Kuya Sadam at Lungkoy na mag part-time sa ibang farm kasi sayang din naman ang oras. Hindi pa kasi dumating ang aming in-order na mating. Dapat kasi magmamating na kami eh. Makikita nyo sa sunod na vlog natin mga kabisdak, siguro na sa next vlog. Hindi pa dumating ang aming order, kaya yan, nag-part-time sila sa iba. At sa ano guys, dapat dito sa Korea, libre man lahat ng mga workers ay libre po ng snacks at libre din ng lunch. Pero si Kuya Sadam at si Lungkoy kasi ay kapag bibigyan sila ng pagkain ng kanilang boss or ano, uh, dadalhin sila sa Korean restaurant, hindi sila masyadong nakakakain guys. Nagigets kasi ng amo na parang ayaw nila sa Korean food kasi maanghang daw. So ayan, sabi ni boss is magbigay na lang daw siya sa akin ng uh, extra money para pang lunch nila Kuya Sadam at Lungkoy.
가요. 안녕히 계세요. 일로 와.
So yun ang binili natin, no, tonkatsu at bulgogi, kasi hindi man masyadong maanghang po ang, hindi naman, hindi maanghang ang tonkatsu at ang bulgogi is hindi siya maanghang naman, manamis-tamis lang na may kunting anghang.
여기.
Pero kaya lang din naman guys ang bulgogi. So nandito na tayo, ihatid ko lang ang kanilang lunch dito sa warehouse. Malapit lang ito na farm sa aming bahay mga kabisdak, mga five minutes lang na biyahe, no. So pagdating ko sa bahay is nag-ano ako, uh, tinapos ko ang aking mga labahan. Ito kasi mga pantrabaho, pantrabaho ni Daddy Insoy as hinahan wash ko talaga guys kasi wala ko isalig sa washing machine. Parang feeling ko hindi natatanggal ng washing machine ang grabe kabuling, grabe ka dumi-dumi na pantrabaho pang farm ba. Yung, yung outfit nila ba, O O T D nila sa farm ba. Hinahan wash ko mga kabisdak at hinugasan ko na rin, nilinisan ko itong mga laruan ni Little Insoy. Akala ko tutulungan ako ng batang to na maglinis ng kanyang mga laruan pero wala na. Gusto pala niyang maligo, parang ginawa na niyang swimming pool ang palanggana. Pagkatapos kong maglaba is nagputol, pinutol ko ito mga maliliit na kahoy ba na nakapaligid sa ating apple tree kasi parang na ano guys, nat- natatabunan nila ang ating apple tree, hindi nakaka-receive ng sunlight ang apple tree gawa ng maraming nakapalibot sa kanya na mga ano, maliliit na punong kahoy. Kaya yan, pinu- pinutulan ko itong ano guys, itong pinuputol ko ngayon is native yan na peach pero hindi namin siya kinakain mga kabisdak. Meron din kaming peach talaga na totoong peach nandoon sa likod ng bahay ni Byenan. Itong native na peach is hindi naman namin ito kinakain. Ano, useless lang ito mga kabisdak. Kaya yan, pinutol. Marami na siyang bunga oh, kung nakikita nyo yung mga maliliit na ano, Uh, bilog-bilog. Yan po ang bunga ng native na peach. Masaya ako nung araw na to ba kasi parang uh, feel ko madami ako nagawa mga kabisdak. Feel ko ang busy-busy ko, charot. <laughs> Feeling ko I'm one with the nature, charot. At itong si Mingming, tingnan nyo naman, nag-imot-imot si Mingming dito ba. Parang gusto niyang mag-nap kasi nap time naman ni Mingming nung, nung panahon na yan, nung oras na yan.
Pero
Parang na bad trip siya sa akin ba. Oh, di ba? Lain ka dyan sa sinipatan. No?
Ming, ngano man ka maoy ngay mo man kung ngano man ka ngay mo man kung gisamok-samok diri nga gusto ko matulog sa ilawom sa mga kahoy.
<laughs> Sorry, Mingming. Favorite spot kasi ni Mingming ang lilim ng mga puno, guys. Pero yun nga, nadisturbo siya gawa ng maingay itong aking pagkasirutso dire. Naalala ko ang aking tatay ba kasi karpentero man ang aking tatay mga kabisdak. So ito mga sirutso, mga gabas, o ordinaryo na lang na nga talan-awonon kay magasamok-samok magupo ko sa akong tatay sa una kung magabas-gabas siya, apil po ko gabas-gabas, ako po sugo-sugoon sa akong tatay, ko atong martilyo, ko atong screwdriver, ko atong lungno. So alam ko yung mga tools-tools mga kabisdak, no. Oh, parang gimingaw ko sa akong Tatay Billy ba. Shout out Tatay Billy, kahit wala naman siyang YouTube, hindi naman niya ito napapanood. <laughs> Shout out pa rin. Buti pa ito mga bubuyog ba, uh, mga bulaklak lang ang kanilang inatupag everyday, no. Nangunguha lang sila ng sumisipsip lang sila ng mga katas ng mga bulaklak. After ko magaputol-putol doon sa mga punong kahoy mga kabisdak is nagyaya itong si Little Insoy na pumunta daw kami sa may sapa. Gusto niya mag-swimming-swimming mga kabisdak. Nagdala na talaga siya ng kanyang bag. Nagkuha na siya ng kanyang ilisan. Nagdala na siya ng extra na mga damit. Nagsombrero na siya. Nag-aqua shoes na siya. Kay gusto na lagi nang pumunta sa sapa.
So
Pinagbigyan ko na lang. Oy, kasi no choice naman. Naka-outfit naman siya mga kabisdak. Sabi ko sa kanya, o sige, pupunta tayo sa sapa. Pero puntahan muna natin ang iyong tatay, si Daddy Insoy. Kasi ito naman, nag, ano man siya, nag-cutting si Daddy Insoy sa aming chili. Hindi pa kasi dumating yung mga matting guys, yung mat ba na ilalatag natin dyan sa may space ng ano, ng mga chili.
farm.
Dapat may mat man dyan mga kabisdak para hindi tumubo ang mga damo. Pero tumubo na sila ngayon, kaya ano, kinating ni Daddy Insoy para hindi sila masyadong sagabal pag haklapan na nato sa mat. Nagbigay lang ako ng maiinom kay Daddy Insoy at kunting snacks kasi mga two thirty naman yan mga kabisdak. Hindi ko din siya pwedeng matulungan kasi isa lang man ang aming grass cutter. At si Kuya Sadam at Lungkoy nandoon man sa part-time. Uh, yun, si, kaya si Daddy Insoy lang mag-isa pero kaya lang, kaya naman daw niya. So let's go na kay masyadong excited na si Insay. Oh, naguna pa si Insay at si Little Insoy. Kung i-zoom in ko, hindi niyo maklaro mga kabisdak. May otter po dito sa aming sapa. Napaka ano lang, napaka rare. Very rare mo lang talaga makikita ang mga otter kasi wild man yan mga kabisdak. Parang ayaw nilang magpakita sa mga tao. Pero itong barangay namin is sikat po siya sa mga otters. Uh, yes, ipapakita ko sa inyo yung monumento. Parang may monumento man ng otter doon sa harap ng barangay hall namin ng mga kabisdak. Yung otter is parang kahawig siya ng sea lion. Parang ganun kung hindi ako nagkakamali. Parang ganun na nga. <laughs> So dito na, dumating na tayo sa favorite spot namin at ako ay nagdala. Nagdala talaga ako ng makakain dito kasi hindi man ako maliligo mga kabisdak. Nalalamigan pa ako sa tubig pero itong si Little Insoy wala, hindi malamig para sa kanya.
Kiring-kiring niyang magtampisaw dyan mga kabisdak kahit buong araw pa. Ah, pag masyado ng malamig, anhara na muahon kung kakurog-kurog na. At ito naman si Little Insoy. Little Insoy, ito naman si Insay is na niandar ang pagka-hunter ni Insay na para naghahunting siya ng mga palaka mga kabisdak.
Yak.
Yan ang madalas gawin ni Insay kapag uh, pinapakawalan ko siya sa kanyang tali. Either magpupo or maghunting. Maghunting ng mga birds, ng mga palaka. <laughs> Mao na lingaw ni Insay mga, mga kabisdak.
Akak.
Akala ko aahon na itong si Little Insoy para magbihis, pero hindi pala. Gusto pa pala niya mag ano dito, oh, maga manguot siguro na sila awang. Oh, alam niyo ba yung awang mga kabisdak, yung parang fresh crabs ba?
Kap.
Pag pupunta kami dito sa sapa, kailangan ko talagang bibigyan ng uh, siguro at least three hours itong si Little Insoy kasi hindi mo yan pwedeng dali-dalion. Hindi mo yan pwede kahit one hour lang guys, hindi pwede mga kabisdak. <laughs> Gusto niya talaga mag-enjoy dito. Uh, so tibuok palis mi naa diri sa sapaan, no? Mao na nagdako og ijang ilisan ug nagdapo kog mga snacks. Maganda sana dito kung may ulan pa ba, kung kanang i-wash out bitaw niya ang mga lumot. Marami kasing lumot kasi wala pang, hindi pa dumating si ulan.
So.
Pinast forward ko na lang itong video mga kabisdak. Umahon na si Little Insoy, binihisan ko na siya at may nakita ako dito mga wild raspberries. Yan. O, maganda talaga. May maganda din palang maidudulot ang pagalaag-laag ni Little Insoy dito sa sapa kasi natsimpuhan ko na namunga na pala ang mga wild berries. So ito, wild berries, wild raspberries in Korean, tinatawag nila yung santalgi. Mana, matamis yan mga kabisdak, promise, matamis siya. Kapag hinog na, yung pula-pula na is mahinog na talaga, hinog na talaga yan mga kabisdak. Yan ang sinasabi ko dati sa mga video ko mga kabisdak pa, pag dito sa probinsya, dito sa bukid, hindi ka talaga magugutom kasi kapag lumabas ka lang dyan guys sa mga kilid-kilid, naa na kay makitaan nga mga prutas-prutas. Kung sa atin pa yan sa Pilipinas, mga bayabas, mga lumboy, nga na guys, daghan mga bugnay, naa po diri. Lahi lang ang version diri sa Korea. Unsa na ako nakitaan nga mga pension house. Dito kasi sa aming lugar mga kabisdak, marami talagang pension house nga. Nindot ra ba pug mga style, mga American style ilang mga balay diri ba, mga pension house yun mga kabisdak, mga villa. Kung gusto mong mag-unwind, mag-relax-relax from away from the city, dito madalas guys ang mga city people dito sila naga bakasyon sa aming lugar. Maganda talaga dito guys kasi makakapag-relax ka talaga kay unsa hindi ka ma-relax nga lagjo imo mga silingan, wala yung mga marites diri. <laughs> Napaka-presko ng hangin, daghang makaon, ana siya guys. Diya accessible man tanan pud kay nindot man ang kalsada. Kung gusto nimo pangitaon ang imong kaugalingon o makakita jud ka sa imong kaugalingon diri kay kuan man ikaw mang usa.
Da.
<laughs> Kung gusto po ka mag-meditate, aw arang meditate. <laughs> May nakita ako dito mga kabisdak nga ano ba, mulberries. Ito po ang tinatawag na mulberries mga kabisdak. Oh, yan. Masarap yan pag hinog na, pero careful ka lang. Dapat mo talaga yung hugasan, no? Kasi may mga insekto man, mga may mga insekto, may mga uod. Pero ako is batang daw man ko, no. Oh, niandar man ang atong pagkabatang daw, awa nay hugas-hugas. Oy, igor ahuypan og ipahid sa sanina og og idasok sa baba. Oh, nga na ng mga batang hamog. <laughs>
And that's all for today's video, mga kabisdak. Please like, comment, and subscribe. Ingat lahat! Labay na niya ang kuan. O, asa ka niya gilabay? Di aray diyang gilabay. Di pwede maglabay-labay bisag asa. Ining bataan ni. <laughs> Take two mga kabisdak kasi kinuha ko muna ito. Kahit kasi sa mga gubat-gubat guys, hindi tayo pwedeng magtapon ng mga basura kahit walang bahay, no? Kahit ano. Ano, save Mother Earth. And that's all for today's video, mga kabisdak. Please like, comment, and subscribe. Ingat lahat!